So, hi everyone! So, dahil palpak tayo sa pagbukas ng suha, ito naman ang titikman natin.
그래, 실종된 자녀는 어떤 방식으로 찾아내건 그때그때 상황에 따라 그래도 찾을 확률이 높은 게 있을 거예요.
So, first time ko itong tikman. Alam niyo naman kung sino to, kung ano to, diba? Ito yung tinatawag nilang persimon. So, meron siyang dalawang uri ng persimon.
당신들 말을 찾아낼 방법이나 장치가 아니면
Yung isa, maliit siya talaga. May maliit doon kasi. Tapos, ito yung malaki. Tapos, sabi nung napagtanungan ko doon, mas masarap daw tong malaki, lalo na pag nahinog, hindi ka na mahihirapang buksan.
포기하지 않는 것이죠. 찾아야 할 사람은 포기하지 않고 계속 끈질기게 추적하고 또 추적했는데
So, hindi ko alam kung hinog na ba to kasi medyo matigas-tigas pa siya.
그렇게 해서 몇 명이나 찾아냈어.
Ayan. Meron siyang malambot na part and then meron ding malambot, ay matigas na part.
논리적으로 다른 사람 알아보니까.
So, hindi ko na siya papatagalin dahil gusto ko na siyang tikman.
중요한 일을 맡겼는데 이 정도 기본쯤은 당연한 거 아니에요?
그럼 두 발자국 나가거나 그쪽으로 나서시죠.
Hindi ko alam kung paano pagbukas niyo. Huwag niyo ako i-bash.
40여 년간 일사건 정보는 의뢰를 하였고 그중 찾은 인물은 140여 명 정도 됩니다.
Dahil first time ko lang to. Ay! Para siyang atsesa sa loob.
그분들을 포함해서.
일일이 대답하실 거 없다고요. 이전에 경성 제1정보통이 아니라 쓰레기통이에요.
Sabi nung ano, yung napagtanungan namin, pag hinog na hinog na to, para mo siya parang
제가
피해자에게는 덧붙지 않아도
kamatis na mabilis lang
무슨 짓을 해줄게.
siyang
멈칫한 거 없네? 난 그저 처자의 눈이 참 예쁘다 놀랐다고.
buksan. Ay, matamis.
보자죠.
Ay, masarap pala to. Balatan na lang natin.
확실한 잘 알았어. 일본인 남자, 나이는 30대 중반쯤, 직업은 화가.
So, ganito na yung ano niya, itsura niya.
돈 안 되는 한국 정부는 취급 안 한다 들었는데.
May brown. Ay, may brown <laughs> brown na laglag. May brown brown na siya.
원칙은 그러나 상황이 또 상황인지라.
상황에 따라 바뀌는 건 원칙이 아니라 변칙이라 하지.
So, tikman natin yung nabalatan ko ng part.
위급한 상황에 대처하는 유연성이라고 해둡시다.
Ito ba yung kinakain dyan?
후보께서는 아직 그런 것은 아니고
그만큼 절박한
Hindi ko alam. Bahala na.
그만큼 구차한 법도 알고 있어.
경성바닥에서 일본인 인맥 많기로는 나만한 사람이 없어요.
Uy, masarap!
총독부면 총독부, 기업인이면 기업인, 의사면 의사, 판사면 판사.
Masarap pala to. Tapos matamis siya.
될 수 있는 모든 정보통은 다 될 수 있거든.
그렇게 인맥과 정보에 빠딱하신 분이니 터널 간의 명단도 직접 찾으시면 되겠죠.
Hindi ko alam kung kinakain din ba to.
사람만 있다면 말이야. 보통 이 정도 정보줄을 가져가면 반나절 안에 어떤 실마리라도 들어봐야 정상인데 아직도 깜깜무소식인 걸 보면
Masarap. Balatan pa natin.
죽었을 수도 있다는 건?
뭐가 됐든 무조건 찾아주시죠. 그때까지 나는 사치모토에 대한 정보를 알아봐 드리지.
됐소. 우리 일은 우리가 알아서 합니다.
어머니를 찾는다 하지 않았어?
So, dalawa yung binili kong ganito. Yung isa binigay ko dun sa kaibigan ko para mamatikman niya dun.
분명 내가 도움이 될 거야. 정정하지.
한 가지만 물읍시다.
Ang sarap.
태주는 좋은 사람이야, 나쁜 사람이야?
Ang sarap niya, matamis. Kaya pala sikat to sa Korea kasi masarap.
난 그저 살아남는 것에 진심인 사람입니다.
Parang hindi ko alam kung asan yung buto niya. Kasi ito yung pinakang core niya, oh.
아버지.
Tapos ayun yung ano, yung malambot na part.
桜が待て。
Tapos para siyang jelly. Hindi ko alam kung kinakain ba to. Bahala na kayo sa buhay niyo. Sarap. Wala na ako ibang sinabi kundi masarap. Masarap naman talaga. Masarap siya, guys. I-rate ko siya ng
今日は何を書けばいいですか？
理容室だ。
8, ano, hindi, 9. 9 out of 10.
けど 見えないなら近くに で書 いてもいいですか？
May rate pa, no? Sarap.
ああ、近づきすぎないように。
Worth it yung $2 sa isang peraso.
危険な場合もあるからな。
はい。
Actually, nabili ko siya ng per pound. Per pound pala siya, hindi $2 per each. Siguro mga ano siya, mga $2 per pound. $1.98, ganun. So, dahil palpak tayo dun sa pomelo. At sobrang pait niya talaga, hindi makakain. Baka nahulog yon. Di ba nga sabi nila, kapag nahuhulog daw yung pomelo, pumapait.
少し明かりを当ててもいいですか？
Kaya hindi talaga siya makain. Buksan pa natin to. So, yun lang guys. Kakainin ko na, tatapusin ko na. Bye-bye!